Ka Lando, good morning po. Johnny Bañez, Jopel Peleño, live na po tayo D W I Z L Channel twenty-three.
Uh, good morning, Sir John, at good morning, Jopel, at uh, good morning sa yung milyon-milyon na nakikinig sa inyong programa.
Ah, libo-libo lang po muna, Ka Lando, kasi baka ma-pressure kami pag million-million. <laughs>
Nationwide, worldwide kayo po, Sir John.
At saka web-wide, ah, di ba?
Well, yan, ah,
Uh,
Anyway,
worldwide.
worldwide.
opo, sa mga
Ah.
Apo.
seryosong katanungan, Ka Lando, unang-una, uh, reaksyon syempre sa pagkakatalaga kay uh, bagong Secretary Vince Dizon sa D O T R at sinundan po ng pagtatalaga naman niya at pagpapanumpa ng mga bagong senior official ng Turi- uh, Transportation Department. Ka Lando, go ahead po.
Uh, maraming salamat, Sir John at Jopel, dahil tayo po ay isa sa naimbitahan noong turnover ceremony ni Secretary Vince Dizon at sa ang ating napakasipag din na ating uh, past Secretary uh, Jimmy Bautista. So, unang-una sa lahat ho, ay ang ating secretary, ang aming kahilingan ay magkaroon ho ng courtesy call na ang aming hihilingin dito ay majority kasi, at ito po ay dinesisyonan ng Pangulong Bongbong Marcos noon na nagpetisyon ng Senado na suspindihin ang modernization. Di ba, Sir John, kung maalala nyo, na hindi pumayag ang ating Pangulo dahil sinalang-alang ng Pangulo yung kalagayan ng ating mga pasahero para ho makasakay naman ng mga talagang konbinyente, safety garantisado na ating public transport.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ang ating hinihiling ay number one, ay huwag sanang i-phase out yung mukha ng Pilipino na jeepney dahil alam mo naman, Sir John, tayo yung nag-initiate na nag-innovate ng ating air condition na jeep na ngayon nga po tumatakbo pa hanggang ngayon sa Makati na pinakamababang pamasahe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan o.
Po. Pero Ka Lando, binabanggit ha, na mukhang mismong si bagong uh, Secretary Dizon ang uh, nagsasabi na mukhang uh, pansamantalang sususpindihin ang pagpapatupad nitong uh, P U V modernization para mapag-aralan ng husto ng nasabing programa.
Mm.
Alam mo, Sir John, hindi ako kontra doon sa sinasabi ng ating sekretary dahil marami kasing mga loopholes kulang doon sa ating modernisasyon. Unang-una, napakatagal na ho ang ating Public Utility Vehicle Modernization Program. Panahon pa po ni Presidente Ramos yan na Department Order ni Secretary Arturo Enrile.
Mm-hmm.
Na hanggang ngayon ay wala pong batas na totoo dahil po hindi po nagkakaroon ng tamang national public consultation regarding itong sa modernization na ito.
Mm-hmm.
Nagkakaroon ng mga regional, mga agency, na mga konsultasyon kuno, pero yung tamang presentasyon of evidence para ipasa sa Kongreso at Senado ay wala pa po, Sir John. Hindi po ako nagdudunong-dunungan dito dahil yan po ay isa ho sa pinag-aralan ko po yan sa ibang bansa.
So, Ka Lando, ano po yung nakikita niyong tamang proseso para magkaroon ng tunay na konsultasyon, pakikipag-usap sa ating mga uh, jeepney operator, sa mga sa mga driver, yan, sa mga stakeholders?
Stakeholder po, mga stakeholder.
Kailangan natin kasi, Sir John, uh, Sir uh, Jupel, magkaroon ho ng tama na sinasabi ko na nandoon po yung apat na ahensya. Ano po yun? Yung pong D O T R na dati noong araw ay D O T C. Kasama dapat ang D I L G. Dahil po yung unang procedure ng modernization po, hindi ako nagdudunungan dito. Noong araw ay mayroon tayong R M C, yung Road Measure Capacity, na ang ipinalit ngayon po dyan ay Road Rationalization.
Aha.
So ito po, dapat ito ang manguna, hindi po yung consolidation, pero nandyan na po yan. Gagawin natin, pero gawin nila ho yung apat na ahensya, nandun yung D O T R, nandun po yung D I L G, nandun po yung Public Works and Highways, at nandun po yung NEDA.
Mm-hmm.
Para makita natin na yung pong rekomendasyon na dadalhin sa Kongreso ay kumpleto po ng mga taong leader, mga operator, para sa ganun ho, ano ba yung mga suggestion? Ano ba yung pinag-usapan? At i-screen natin ngayon kung alin yung mga magagandang solusyon niyan bago pagpirmahan ng mga nationwide leaders na ito ho yung ating mga solusyon. Nakasama po ang mangunguna dyan ay D O T R at D I L G, Public Works at saka yung NEDA.
Mm-hmm.
Para ho magkaroon ho ng tamang pundo dahil, yes sir.
May panahon pa ba? Ka Lando, sorry, sorry Ka Lando. Ka Lando. Ka Lando, pasensya na ha. Kasi may panahon pa ba sa mga pag, sa araw, sa mga ganitong uh, sitwasyon? Dahil kung gugustuhin po nila, dapat noon pa eh. Panahon pa ni F B R pala, di ba?
Correct, correct.
Ngayon, ma- maisisingit ba ngayon yan gayong...
Tama ka, Sir John. Oo, ginawa kasi milking cow, ito, da, pasensya na po.
Opo.
Itong programa na ito, ginagawa lang hong palabigasan.
O nga, ito nga eh.
Dahil nga solusyon na nila yung sinasabi ko na nga, eh, baka mamaya madulas na naman po ako dito dahil nga Ang problema, ginagawang negosyo.
Opo, ito nga po eh. Right. O nga po, nandiyan na tayo sa puntong yan. Bago kayo madulas, na naway madulas nga kayo para masabi yung nilalaman ng kalooban ninyo. Ang tanong, meron bang lumapit sa inyo o may nilapitan ba kayong mga mambabatas, congressman man yan o senador?
Opo.
Lalo ngayon, no? Mag-e-eleksyon, dalawang bagay kasi pwede mangyari yan eh. Gamitin nila yan, ang uh, eleksyon at kampanya, para mapadali or mapaangat ang kanilang kagwapuhan or hindi nila mapansin yan dahil mas busy sila sa pangangampanya. Ka Lando.
Alam mo, Sir John, kahapon ay umatid ako ng last public consultation dahil ito, ito ay taon na rin po na ipinasa ng Kapitolyo ng Laguna na sila po ay nagpasa ng resolusyon kay Board Member Lahara na ito po ay inaprubahan namin kahapon na mga iba-ibang sektor. Nandoon po yung mga piston, sila Mar Valbuena, iba-ibang mga sektor namin. Yung pag-retain ng ating mga jeepney na idadaan sa tamang P N S compliance. Na ito pong jeep, dapat po, ang ito po yung nangunguna dahil ito po yung pambansang panlupang sa panlupang sakyan ng Pilipinas. Ang inalis ko, masama ng loob ko si Sir John, ito sabihin ko na, modernization, sinabi nila, tinanggal yung labing apat na libong jeepney sa buong Pilipinas, ang ipinalit minibus at ang isinulat, modernized jeepney.
Tama.
Tama ba yun?
Okay. Agree ako dyan. Agree ako dyan. Kasi unang-una, sabi ko nga eh, ang uh, isa sa pinakamarka ng uh, Pilipinas, eh itong
Opo.
Jeep, yes.
jeepney.
Ah, ah.
At uh, Kuyang Jopel, uh, Ka Lando, mga kabalitaan, kabalitaktakan, lagi kong sinasabi, sa ibang bansa, in particular sa New York, may isang modernized jeep na ganyan-ganyan ang itsura, ipinagmamalaki.
Opo.
Tuwang-tuwa ang mga dayuhan pag nakikita.
Ipinara.
Pagdating sa Pilipinas, ipe-phase out.
Alam mo, Sir John, tama ka, napakagaling mo. Ipinarada pa nung anniversary ng Amerika yung jeep natin.
Oh, di ba?
Samantala dito, tinatanggal.
Correct. Anyway, uh, Ka Lando, mauubusan tayo ng oras dahil alam ko maganda yung uh, layunin ninyo eh. Ang isa pang tanong ko, kayo po bang nasa hanay ng uh, transportasyon?
Opo. Opo.
Solid na ba kayo? Solid ba kayo? Kasi may mga lumilihis eh.
Alam mo, Sir John, yung pong sinasabi na solid na isa dapat ang direksyon namin, hindi po.
Yun lang ang masaklap.
Dahil po marami pong leader na naglilider-lideran na hindi naman tama ang kanilang desisyon, dapat ikinukonsulta yan. Pinapag-aralan niya mabuti. Ako po ay lantara na sinasabi ko, hindi po ako marunong.
Di ba?
Mm-hmm.
Pero ako po ay may konting pinag-aralan, mga training, seminar sa iba't ibang bansa tungkol sa public transport modernization.
Mm,
Ka Lando,
Pero ho,
sino mm.
may hinihirit po si Kuyang Jopel.
Mm. <laughs> Sino ba itong oo, ah, Ka Lando.
yes sir, <laughs> Sir Jopel, okay. Pasensya ka na, Sir Jopel, ha.
Yes, yes, Ka Lando. Um, ah, sino ba itong binabanggit niyo na gerilla na ito? Sino ba itong binabanggit po ninyo na na <laughs> na tiwalag,
Ginilya kagad? Ha? <laughs> Naglilider-lidiran?
Marami ho. Eh, may pangit naman na pangalanan ko dahil leader din sa nagpapakilala ng transportasyon.
na taliwas ang paniniwala?
Pero tanungin mo, mayroon ba siyang naigawa? Tayo ho, hindi ko pinapakilala ng sarili ko. Pumunta kayo sa Makati kung sino at ang ituturo ninyo na gumawa ng air condition na jumbo jeepney na pinagtatawanan ako noong araw, na hanggang ngayon ho pumapasada, pinakamababa pa ang pamasahe.
Aha. So, wala bang clue?
Oh.
Di bang alam na dalawang letra? M tsaka letter A ba yung nasa harapan at dulo niyan?
<laughs> Alam mo, Sir John, <laughs> eh, ayaw ko naman po na personalin yung, ah, dahil yung dulo at litra nung sasabihin ko, eh alam mo na kaagad yun.
<laughs>
Kaya payaan na lang natin, Sir John, dahil yan naman mga leader na yan, na minsan po ay dealer.
Uh,
Ako ho, lantaran na sinasabi ko, nagninegosyo ako dahil ayaw kong pakialaman ang mga gastusin sa transport, yung tinatawag na butaw. Ako, Sir John, wala akong membership fee, wala akong sinisingil kahit ni piso. Pero yung mga kasamahan natin na mga leader, dahil naniningil ng monthly dues, yung tawag ko doon, hindi po leader, dealer po yan.
yun lang. Anyway, kung nakikinig po sa atin ang uh, mga kapwa nyo leader at ang bagong kalihim ng uh, D O T R at mga bagong senior official, ano pong mensahe nyo, Ka Lando?
Uh, unang-una ho, napakalaki po ang pagtitiwala namin sa bagong leader dahil po mahigit ng dalawang dekada ko kaibigan, kakilala po ang ating Secretary Vince Dizon. Ganon din po yung kanyang U S E C for Land Transportation. Ganon din po yung ating A S E C na inilagay. Yan ay tatlong dekada na kami magkasama yung A S E C. Kaya kilala ko itong mga ito na trabahador. Talagang hong napakasipag workaholic po.
Mm. Mm.
Kaya sana ho mga kababayan, tulungan na lang natin, huwag yung batikos ng batikos, tulungan natin kung ano ay kagaganda ng ating bansang Pilipinas, lalo na sa ating transportasyon.
Alright. Mabuhay ka, Ka Lando, at uh, naway dumami pa lahi mo. At uh, po'y uh, nananatiling bukas ang himpilan ng programang ito para sa update.
<laughs> Salamat, Sir John. Wala na, senior na senior na ang kaibigan mo. <laughs>
Yes, yes. Mm.
<laughs> Maraming salamat, Ka Lando.
Pero nagtatrabaho pa naman.
Good morning.
O, nakatindig pa naman.
<laughs>
<laughs> Di ba, Sir Jopel?
Good morning, good morning. Opo.
Yes, yes. Thank you, thank you, Ka Lando.
<laughs>